Wow. Ano to? Ito ang C R. Ayos ang C R. Oh. Yari sa kahoy. Mm-hmm. Ganyan pala ang C R nung araw. Ito naman, uh, mga tapayan, uh, kuha na ng tubig. Ito pala ang C R, ganito noon. And then, labasan, exit. Ito yung pang-igib, pagkakadlo ng tubig. So ito pala yun, pag-iigib. Ayan. O kakadlo ng tubig. Ito yung balon. Batang Rizal, The Child Rizal, Bahay Kubo. Ito yung pinakang balon. Ang lalim. Okay. Wala nang tubig siya. Puro coins. Parang wishing well na lang ito eh. Ayan.